Maraming kabataan ang nagbibiruan tungkol sa mga ritwal, akala nila laro lang. Pero minsan, ang isang maling hakbang ay maaaring magbukas ng pinto para sa kasamaan. Ako si Mister Kira, at ito ang kwento ng magkakaibigan na nakatawag ng isang makapangyarihang espiritu. Ang kanilang kasiyahan ay nauwi sa bangungot at ang espiritung kanilang tinawag ay hindi na muling nawala. Isang paalala, huwag na huwag ninyong gagayahin ang kanilang ginawa dahil hindi laruan ang mga puwersang hindi natin lubos na nauunawaan. Ako si Aaron at hindi ko alam kung tama ba ang ginagawa kong pagsusulat na ito. Hindi ako sanay magbahagi ng mga sikreto, lalo na't may kinalaman sa mga bagay na hindi nakikita. Pero simula nang mangyari ang lahat, para bang may bumubulong sa akin na kailangan ko itong ilabas. Baka sakaling may makabasa at maiwasan ang kapalaran naming apat. Nagsimula ang lahat isang gabing walang buwan. Magkakasama kami ni Kian, Zaira at Leandro sa lumang bodega ng lolo ni Zaira. Matagal nang walang gumagamit ng lugar na iyon. Puro alikabok, kalawangin na yero at mga lumang gamit na halos kinakalawang na. Doon kami nagpasya dahil ayon kay Zaira, mas madaling makatawag ng kaluluwa sa lugar na walang buhay. Si Zaira ang nagdala ng lahat. Tatlong puting kandila, isang itim na tela, asin na nakalagay sa lumang garapon, at isang maliit na libro na ang takip ay gawa sa balat na di ko matukoy kung saan galing. Doon nakasulat ang ritual. Si Kian, gaya ng dati, puro biro. Kung may multo tayong makakausap, ipapagawa ko agad assignment ko, sabi niya habang inaayos ang kandila. Napailing lang si Leandro. Ramdam ko ang kaba niya, nanginginig pa nga ang kamay habang inilalagay ang asin paikot sa sahig. Ako naman, hindi ko maipaliwanag. Parang may humihila sa akin na sumama. Hindi ako naniniwala dati sa mga espiritu, pero iba ang pakiramdam ko nung hawak ko ang librong dala ni Zaira. Para bang may init na umaagos mula sa pahina. Nang maayos na ang lahat, nagsindi kami ng tatlong kandila at inilagay sa gitna ng bilog ng asin. Umupo kami sa paligid, hawak kamay, habang binubulong ni Zaira ang mga salitang nakasulat sa libro.
Hindi ko maintindihan ang karamihan, parang Latin na may halong matandang wika. Tahimik ang paligid, tanging huni ng kuliglig at ihip ng hangin ang maririnig. Pero nang umabot siya sa huling linya, biglang humangin sa loob ng bodega, kahit lahat ng bintana ay nakasara. Napatingin kami sa apoy ng kandila. Imbes na sabay-sabay na kumilos, nag-iba ang sindi ng bawat isa. Ang una'y kumikidlat, ang isa'y halos mamatay, at ang pangatlo'y tila humahaba ang apoy. Dumating na sila, bulong ni Zaira. Napakagat-labi ako. Sino ang tinutukoy niyang sila? Hindi ko pa man naitanong. Biglang may kumalabog sa kabilang dulo ng bodega. Akala ko daga lang, pero nang tumingin kami, may anino roon, mahaba at parang nakatayo. "Orencio," mahinang sabi ni Zaira, "kung narito ka, magpakita ka." At sa mismong sandaling iyon, nanlamig ang paligid, para bang may humawak sa batok ko, malamig at mabigat. Ang kandila sa gitna ay bumuga ng usok at unti-unting nabuo ang imahe ng isang matandang lalaki, nakayuko, nakasuot ng lumang barong at maputla na parang abo. Hindi kami makapagsalita. Si Kian, na madalas nagbibiro, ay tulala. Si Leandro nanginginig, halos matumba sa pagkakaupo. Ako naman, ramdam ko ang matinding takot. Pero kasabay nito, may kakaibang pananabik. Naglakad papalapit ang anino. At bago pa man ako makagalaw, narinig ko ang tinig nito. "Bakit ninyo ako ginising?" Hindi ko alam kung sino ang dapat sumagot, pero sa halip na si Zaira ang magsalita, ako ang nakapagsalita nang hindi ko namamalayan. Gusto naming malaman ang katotohanan. Pagkasabi ko niyon, napatingin silang lahat sa akin, pati na rin ang anino. At sa gitna ng dilim, ngumiti ito. Nakatitig pa rin kami sa aninong lumitaw mula sa usok ng kandila. Si Orencio, ang kaluluwang tinawag ni Zaira, ay nakamasid sa akin. Hindi ko alam kung bakit ako ang piniling kausapin, pero pakiramdam ko'y may koneksyon siya sa akin na hindi ko maipaliwanag. "Bakit ninyo ako ginising?" Ulit niya, mas malalim na ngayon ang boses, parang dumadagudong sa loob ng bodega. "Gusto lang naming malaman kung totoo ang lahat." Sagot ko, pilit na pinapakalma ang sarili. Kung may mga kaluluwang nakikinig pa rin sa mga taong naiwan. Ngumiti si Orencio, ngunit ang ngiti niya ay hindi nakapagbibigay ginhawa. Para itong ngiti ng taong may alam na hindi mo kayang tanggapin.
Ang totoo ay laging nandito kami, aniya. Hindi kami umaalis. Kayo lang ang hindi nakakakita. Napalunok si Leandro at halos mapahigpit ang hawak niya sa braso ko. Si Kia naman ay pinilit pang magbiro. Kung nandito pala kayo palagi, baka pwede niyo na rin kaming tulungan sa exam bukas. Ngunit walang tumawa. Sa halip, unti-unting lumapit ang anino kay Kian hanggang halos dumikit ang malamig na presensya nito sa mukha niya. Ang kabayaran sa pagtawag sa amin ay hindi biro. Sabay buhos ng hangin sa loob ng bodega at halos sabay-sabay kaming napatayo. Napasigaw si Leandro, "Zaira, tama na to! Ihinto mo na." Ngunit imbes na ihinto, lalo pang nilakasan ni Zaira ang pagbasa sa libro. Ang mga salitang Latin na kanina'y pabulong lang, ngayon ay parang sigaw na kumakawala mula sa kanya. At saka ito nangyari, isa-isa namatay ang kandila. Una, ang nasa kanan, sumunod ang nasa kaliwa, at ang natirang nagliliyab ay ang kandilang nasa gitna, na biglang nagbuga ng matinding apoy na parang lampara. Sa loob ng liwanag na iyon, unti-unting lumitaw ang imahe ng isang babae. Maputi ang balat, mahaba ang buhok na itim na itim, at nakasuot siya ng lumang bestida. Ngunit ang kanyang mukha parang hindi buo. Nakangiti siya pero wala siyang mga mata. "Isabel," mahina ang bulong ni Zaira, "isa ka sa mga tinawag ko." Ngunit hindi na nakapagsalita pa si Isabel. Ang ginawa niya'y tumingin sa amin isa-isa gamit ang kanyang walang matang mukha at pagkatapos ay tumuro kay Leandro. "Bakit ako?" Halos mangiyak-ngiyak na tanong ni Leandro. Ngunit walang sumagot. Sa halip, unti-unting humakbang si Isabel palapit at bawat hakbang niya ay parang nagdudulot ng yelo sa hangin. Biglang sumigaw si Orencio, ang unang espiritu. Hindi siya ang tatawagin, may isa pang darating. Sa saglit na iyon, nagsimulang manginig ang sahig ng bodega. Ang mga lumang kahoy na kahon ay gumalaw na parang may kumakalabog mula sa ilalim. Ang librong hawak ni Zaira ay kusa ring bumukas at sa pahina na hindi pa namin nakikita, may nakasulat ng pangalan, Lucero. Hindi si Zaira ang bumasa. Ako mismo ang nakarinig ng pangalan sa loob ng utak ko na parang may bumulong direkta sa isip ko. Ako si Lucero. At dumating ako hindi dahil tinawag, kundi dahil gusto ko sabay patay ng huling kandila. At sa gitna ng dilim, may dalawang pulang mata ang nagliyab.
Pagpatay ng huling kandila, binalot kami ng dilim na parang walang hangganan. Walang kahit anong liwanag ang naiwan maliban sa dalawang pulang matang kumikislap mula sa sulok ng bodega. "Zaira," bulong ni Leandro, nanginginig ang tinig. "Itigil mo na to, ngayon na." Ngunit si Zaira ay parang wala sa sarili. Nakapikit siya, hawak pa rin ang librong tila may sariling buhay. Ang mga pahina ay kusa pa ring nagbubuklat at sa bawat pagbukas may naririnig akong bulong na hindi ko maintindihan. "Hindi ko siya tinawag," mahinang sabi ni Zaira. "Hindi ko siya kilala." Ngumiti ang pulang mga mata at saka lumitaw ang hugis ng isang lalaki. Matangkad, nakasuot ng itim na Amerikana na luma at kupas at ang balat ay kasing putla ng kandilang naupos. Ang tinig niya ay parang sabay-sabay na boses ng bata, matanda at binatilyo. "Ako si Lucero, hindi niyo kailangang banggitin ang pangalan ko para dumating. Sapat na ang kagustuhan niyong makaalam." Ramdam kong nanigas ang buong katawan ko. Si Orencio, ang unang kaluluwa, ay biglang umurong para bang natatakot sa presensya ni Lucero. Si Isabel, ang babaeng walang mata, ay nawala na lamang na parang usok. Kian, sa kabila ng lahat, pilit pang ngumiti. "Eh sir, welcome naman kayo. Pero baka pwede next time may dala kayong pizza." Hindi pa siya natatapos, biglang humakbang si Lucero at sa isang iglap, nasa harapan na niya ito. Nakasalampak si Kian sa sahig, hindi makagalaw habang nakatapat sa kanya ang mapulang mata. "Ang kabayaran," bulong ni Lucero. "Hindi laro ang pagtawag sa amin. Isa sa inyo ang kailangang sumama." "Hindi," sigaw ni Leandro, halos lumuhod sa takot. "Hindi namin alam na ganito ang mangyayari. Zaira, gawin mo na ang kailangan mo para tapusin ito." Ngunit imbes na tapusin, lalo pang nagliyab ang mga pahina ng libro. Parang sinisipsip nito ang lakas mula sa kandilang naubos at ang mga simbolo ay nagningning sa dilim. Nakita ko ang pangalan ko mismo sa isang pahina, Eron, nakasulat sa pulang tinta na parang sariwang dugo. Ako ang napili, bulong ko sa sarili, hindi ko alam kung bakit. May malamig na kamay na parang yumakap sa balikat ko. Nang lingunin ko, wala namang tao. Biglang nagsalita ulit si Lucero. "Hindi ko kailangan ng lahat, isa lang. At siya ang bukas sa amin." Napatingin silang lahat sa akin.
Si Kian, nanlaki ang mata, halatang gusto niyang magsalita pero hindi makakibo. Si Leandro, nangingilid ang luha. At si Zaira, nakatitig lang, hindi ko mabasa kung takot ba o may alam siyang hindi namin alam. Kung ayaw niyong may mawala, may isa pa kayong pagpipilian, dagdag ni Lucero. Kunin ninyo ang libro at tapusin ang ritual. Pero tandaan, ang tatapos, siya ang magiging daan ko. Humigpit ang hawak ni Zaira sa aklat, nanginginig ang kanyang labi. Hindi pwede. Kung isasara ko ito, ako ang magiging kabayaran. Tahimik ang lahat. At doon ko naintindihan, hindi na ito basta ritual. Ito ay kasunduan. Isang kasunduan na kahit sino sa amin ay hindi handang harapin. Habang nakatitig ako kay Lucero, unti-unti kong naramdaman na bumibigat ang hangin. Para bang wala na kaming takas, at sa gitna ng katahimikan, may bumulong sa tenga ko. Hindi galing kay Lucero, kundi kay Orencio, ang unang espiritu. Kapag hindi kayo pumili, kukunin niya kayong lahat. Kapag hindi kayo pumili, kukunin niya kayong lahat. Iyon ang huling bulong ni Orencio bago siya tuluyang naglaho. Naiwan kaming apat, kasama si Lucero na nakatayo sa gitna ng bilog ng asin na tila wala itong silbi laban sa kanya. Nanlalamig ang katawan ko. Ramdam ko na ako ang tinitingnan ng espiritu. Ako ang gusto niya. Ngunit mahigpit pa rin ang kapit ni Zaira sa aklat. Halos mapunit na ang mga pahina sa higpit ng hawak niya. Pwede pa nating tapusin to, nanginginig na sabi ni Zaira. Kung mababasa ko ang huling orasyon, makakabalik sila sa kung saan sila nararapat. Sigurado ka ba? Tanong ni Leandro, nangingilid ang luha. E kung mas lalo lang tayong mapahamak? Si Kian sa unang pagkakataon hindi nagbiro. Tahimik siyang nakatingin kay Lucero para bang sinusukat kung may tsansa pa tayong makaligtas. Wala na tayong oras. Kung gusto niyang may sumama, baka mas mabuting isakripisyo na lang natin ang libro. Itapon natin. Ngumiti si Lucero at ang ngiti niyang iyon ay nagdulot ng matinding kilabot. Hindi ninyo ako maitinataboy. Ang libro ay pintuan lamang. Ako mismo ang daan. Sabay lapit niya kay Kian at sa isang iglap itinaas niya ang kamay. Para bang may humigop ng hangin sa paligid at napasigaw si Kian nang maramdaman naming parang hinihigop ang kanyang kaluluwa mula sa katawan.
"Kian," sigaw ko. Hinila ko siya pabalik, ngunit ramdam ko ang lamig na dumadaloy mula sa kamay ni Lucero. Naputol lamang ang paghigop nang biglang ibinagsak ni Zaira ang palad niya sa ibabaw ng libro at sinimulang basahin ang mga huling salita. Per sanguinem, per animam, claude portam. Nanginginig ang buong bodega. Ang sahig ay parang mabibiyak at ang mga kahon sa paligid ay nagsipagbagsakan. Ang bilog ng asin ay muling nagningning at sa gitna nito ay tila nagbukas ang isang malalim na butas ng kadiliman. "Zaira, tama na," sigaw ni Leandro. "Kapag tinapos mo yan, ikaw ang magiging tulay." Ngunit hindi siya tumigil. Ang mga mata ni Zaira ay namumula na at parang may ibang boses na sumasabay sa kanya habang binibigkas ang mga salita. Si Lucero, imbes na matakot, ay ngumisi pa lalo. "Iyan ang gusto ko. Kapag tinapos mo iyan, magiging iyo ako. At ikaw ang magiging akin." Sa isang iglap, bumalot ang liwanag mula sa bilog ng asin at bumagsak si Kian sa sahig. Hingal na hingal, pero buhay. Ako naman, nakapako ang tingin kay Zaira. Nakita ko ang dugo na umagos mula sa ilong niya at ang kanyang kamay na nanginginig habang hawak pa rin ang aklat. "Aaron," mahina niyang bulong, "ako na ang kabayaran. Huwag kang makialam." Napatayo ako, hinawakan ko ang balikat niya at halos pasigaw kong sinabi, "Hindi ka pwedeng mag-isa. Kung may kapalit, ako na lang." Nanlaki ang mata ni Leandro. "Aaron, huwag kang tanga." Ngunit huli na. Sa mismong sandaling iyon, bumukas ng tuluyan ang pintuan ng dilim sa gitna ng bodega at mula roon may mga kamay na umabot. Itim, mahahaba at puno ng kuko. Hinila nila si Zaira at kasabay nito, narinig namin ang tinig ni Lucero. Ang kasunduan ay natapos na, isa ang sumama. Ngunit hindi pa dito nagtatapos. Bumagsak ang libro sa sahig, kusa itong nagsara at muling bumalik ang katahimikan. Wala na si Lucero. Wala na rin si Zaira. Tatlo na lang kaming naiwan. Tatlo na lang kaming naiwan. Ako, si Leandro at si Kian na halos hindi makatayo sa sobrang panghihina. Ang sahig ng bodega ay nagiiwan ng marka kung saan sumara ang pintuang binuksan ng aklat para bang may sugat ang mismong lupa. Nakatitig pa rin ako sa lugar kung saan hinila si Zaira. Ang tinig niya, ang huling bulong niya sa akin, paulit-ulit na bumabalik sa isip ko. Ako na ang kabayaran. Aaron, mahina ang boses ni Kian, nanginginig, wala na siya. Hindi natin siya mababalik. Hindi, singhal ko. Ramdam kong nanginginig ang kamay ko, hindi lang sa takot kundi sa galit.
Kung nailigtas siya ng aklat, kaya rin nating buksan ulit. Umiling si Leandro, pinulot ang librong nakahandusay sa lupa. Tingnan mo, sarado na. Parang wala ng pahina, parang bato. At kung bubuksan natin, baka mas malala ang lumabas. Sa sandaling yon, biglang humangin ng malamig sa loob ng bodega, kahit sarado ang lahat ng pinto. At kasabay nito, bumalik ang tinig ni Lucero, hindi na mula sa katawan, kundi mula sa paligid mismo. Hindi rito nagtatapos. Ang pintuan ay nagbukas na minsan, at muli itong maghihintay ng susunod na sakripisyo. Nagkatitigan kaming tatlo. Hindi na namin alam kung ligtas pa ang baryo o kung sa amin lang ba umiikot ang sumpa. Ngunit iisa lang ang malinaw, hindi pa tapos ang kasunduan. Kinuha ko ang aklat mula kay Leandro at pinagdikit ang mga palad ko dito. Tahimik, nanginginig, halos pabulong kong sinabi, "Zaira, babalikan kita. Kahit saan ka man dinala." At sa mismong sandaling iyon, isang pulang marka ang biglang lumitaw sa takip ng aklat. Tila ba tumugon ito sa aking pangako. Nagtapos ang gabing iyon na wala si Zaira, ngunit nagsimula ang panibagong sumpa. Isang paalala, huwag na huwag ninyong gagayahin ang kanilang ginawa dahil hindi laruan ang mga puwersang hindi natin lubos na nauunawaan. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Ako si Mister Kira at muli tayong magkikita sa dilim.